Ang Kabola mula sa fans. Malyari Mascareñas, pa-shoutout naman, idol. Uh, thank you so much. Regards to Assistant Coach Chris Ross, is not to be traded to Northport. Then Jordan Headings may his way to S M B. Legit yan, not to Converge, idol, sabi niya, Kabola. Bearfield ay heading daw to S M B. O legit daw, sabi ni Sir Malyari Mascareñas, Kabola. Of course, madami nang sinasabi itong Kabola natin si Malyari, Kabola, na pupunta ni San Miguel kasi fans to ng San Miguel eh. Pupunta si ganito sa San Miguel, wala pa namang nangyari sa, sa mga sinabi niya. Now, itong heading to San Miguel is a big possibility, Kabola, knowing na yung relationship nga ng Terrafirma, Kabola, dito sa San Miguel Beermen. And I think may magiging madali lang i-defend yung trade kahit pag ano kayang ka-, kalapsided. So, possibility talaga ito. Now, itong isa naman, Ross not being traded to Northport, possible, Kabola, pero hindi rin pa rin po maalis yung posibilidad na i-trade nila si Ross. Kasi nga po si Ross, Kabola, ang pinaka-trade mo na talaga dito pangalan. And alam niya na San Miguel Beermen na with his name value, mas madali nila silang makagawa ng isang farm team trade. Rolando de los Reyes, napakatindi naman ng gusto mo, Brondial, Manuel at Teng. Anong klaseng trade yan? Tanda na prone injury pa. Yes, ang unang sentro na yan ay nanonood na lang yan. At si Teng, bumaba na laro niyan. Pero siya lang ang bata. Yung dalawa ay tanda na. May injury pa, sabi niya po, Kabola. Now, dito tayo sa medyo controversial, Kabola. Ito nga, no, Fajardo. Uh, napanalunan niya yung eleventh best player of the conference niya. Uh, testament to his greatness, Kabola. Same with, uh, Rondae, napanalunan niya po yung kanyang best, uh, import award, Kabola, of this conference over Brownlee. Ang second naman doon sa players is si Aguilar, Kabola. Of course, in a way, nagsalita yung mga fans ng Ginebra, no? Ang pinaka-main statement o testament nila, Kabola, uh, dapat daw, Kabola, mas mavaluable yung vote ng players kasi sila yung naglalaro, sabi nila, et cetera.
Wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro. You tripping.
Then, binanatan nila yung sa media, Kabola, and et cetera. Kasi daw yung media, pwedeng bias yan. In a way, may logic naman yung mga points nila. Pero overall, itong naging awarding na to, wala akong issue dito, Kabola. Actually, ang issue ko nga dito, eh, bakit po mas pinili ng mga players itong si, um, Aguilar, Kabola? Diba? Ito yung main issue ko dito. Bakit si Aguilar yung mas pinili nila? Eh, makikita mo naman po sa production, makikita mo naman yan pag pinanood mo silang maglaro, eh talagang si Fajardo yung better player. Pero still, they chose ito nga pong si Aguilar. Maybe the thinking is that si Aguilar kasi, kumbaga yung pinaka-consistent na player po ng Ginebra nung elimination round, Kabola. Kaya siguro siya yung pinili. And of course, Ginebra, narating po nila ngayon yung finals. That's the point. Pero still daw, Kabola, nakakapagtaka lang, di ba? Baka may sawa factor na rin kay Fajardo siguro. Kabola, palagi na lang siya.
Kung ba nakakita naman sila ng rason, ito naman sanang is Aguilar, kaya nila vinote. Pero overall, I think deserving tong dalawa, Kabola, Rondae at saka si uh, Fajardo, Kabola. Pero of course, Aguilar may point din naman. Now, uh, Rain or Shine, Kabola, it's just a discussion with the possibility na baka naman itong kanilang current na young core, Kabola, is yes, it will be very, very good, Kabola, pero at the end of the day, sino ba sa kanila ang superstar material? Kasi, kung wala din naman pong superstar material or iilan lang, Kabola, maging superstar. Halimbawa, si Lemetti lang, si Keith Datu, dalawa lang sila, Kabola. Eh, baka kulangan pa rin sila to win a championship. So, what if, what if, Kabola, they decide, diba? Hindi ba mas logical for them, knowing na sobrang galing naman nila mag-draft, di ba logical for them na i-accumulate itong mga ito, Kabola, and then try some of them into a top twenty P B A player, di ba? Like, uh, pagsama-samahin mo yan. Halimbawa, Clarito, na sobrang ganda ng performance, yung main mo na iti-trade, di ba? Then, isama mo siguro, Kabola, si Nocum. And then, um, Shaun Ildefonso. Pwedeng ganon, Kabola. Di ba? Baka makakuha ka na niyan. Plus a first round pick siguro. Baka makakuha ka na dyan ng top twenty player. Di ba, Kabola? Parang ganun. I think dapat ang Rain or Shine, they should really try to do this. Kasi at the end of the day naman, they have the ability naman to replenish this young core all throughout. Pero yun nga ang issue nila, medyo hirap sila makahanap mga superstar. Pero malay natin, di ba? Maging superstar sila. Pero kahit ka naman kasi ano yan, innate growth na maging superstar yan, mahirapan pa rin silang i-retain lahat yan kasi nga magmamahal yung presyo. And because of that, then the best thing to do is to actually turn them to superstar now. Ikaw ba sa palagay mo? Anong dapat gawin ng Rain or Shine? Comment na po sa baba.